Napakarami na
Grabe, napakarami. Saan ba?
Oh, napakarami. Yun oh.
Wow, napakarami. Oh, ayun na. Ayun na. Grabe, dami. Lagay mo, lagay mo, lagay mo. Oh, dami. Oh,
Napakarami
niya, master. Wow!
Ano dito?
Oh, ang dami niya, master. Ayun na. Napakarami. Wow,
Wow!
Kaya, kaya, master. Dapat may sako kanina pala. Magandang, magandang, magandang gabi na po sa ating lahat, mga master. Thank you so much. Sa ating
Ngayon ko lang ako nakasipyaw ng ganito karami.
Oh, grabe, gandang. So, ayan guys, shout out po sa atin lahat. Magandang, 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 magandang araw na naman sa ating lahat, mga guys. Yan guys, siyempre kasama na natin yung mga bida, yung mga team harvest natin. So, ayun, mga master, tara samahan nyo kami sa ating pangingisda. Yan mga master, nakikita nyo yan? Yan, nakikita nyo yan? Diyan kami mga master. Mag-harvest na naman mga isda. Ilog dyan master, ilog yan na yan. Napakalawak na ilog dyan master, napakalawak na ilog dyan. Diyan kami mag-harvest. Ang gamit po namin ay panipyaw. Kaya samahan nyo kayo mga master. Diyan mismo, diyan, diyan. Diyan po, diyan sa baba. Diyan kayo mag-harvest. Tara, let's go!
Isda dito, master. Dito, dito.
Oh, ang dami dyan master, dami dyan.
Saan natin?
Tara, subukan natin dyan.
Nads, tara Nads.
Grabe, basic na basic yung pagbaba oh. Yan yung ating kasama mga master, sana. Sana makarami tayo ngayon.
Tara, mga idol.
Master, let's go.
Basic oh, pagbaba oh.
Basic na basic oh. Oo.
Tara, masukal na pala dito.
Ayan, magandang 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 gabi po sa atin lahat mga master.
Ay, master, hawi-hawi mo.
Thank you so much sa atin lahat.
Para makita natin yung ano. Hawi-hawi. Lahat. Para makita natin yung mga ahas.
Yan, dahan-dahan lang po tayo mga idol ah. Lulusungin na naman natin ang napakaraming isda dito. Sana makarami po tayo ngayong gabi.
Hawi mo nga sila, Ihawi mo yung ano mo.
Yan, medyo masukal po yung ating dadaanan. Kaya pagpasensyaan nyo na po mga idol. Kaya na medyo masukal po yung ating dadaanan. Yan.
Ay, dala pala kami. Marami.
Ha?
Oh.
Yung lagayan mo, sir, ihanda mo.
Sipatin, sipatin mo, Nads. Ay, Nads, oh, napakarami, Nads, oh.
Ha? Oh, grabe, napakarami. Saan ba?
Oh, napakarami. Yun, oh.
Wow, napakarami.
Wow. Hala.
Sige, master, sige. Yung lagayan mo, sir, sige.
Ano ko?
Master, lagayan mo, sir, ihanda mo, yung lagayan mo.
Ha?
Sige, master, nandiyan na. Nandiyan na. Ayun na, master. Ayun na. Ayun na. Grabe, dami.
Oh.
Lagay mo, lagay mo, lagay mo.
Ay, laki, master. Oh, ay, laki, laki. Laki.
Ano?
Ayun, maganda, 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 maganda.
Nadali pa lang.
Hapon po sa ating lahat mga master. Thank you so much sa ating pagpasok sa live.
Pangabad siya masyado.
Nadatnan namin mga master na napakaraming tilapia dito na pare. Grabe, magharvest na naman kami mga isda mga master.
Marami, ay, grabe.
Dami.
Ang dami.
Allah. Kaya nga master, dami yan.
Ayun.
Sana wag tayo mabula-bula dyan, master. Ang dami yan.
Huwag kang maingay, huwag kang maingay.
Napakarami yan, master. Grabe. Allah, sana makarami tayo ngayon.
Keep quiet, keep quiet.
Sana makarami tayo, master.
Oh.
Ay, sana makarami tayo. Ito, dami sa taas, oh. Sa taas na, master. Sa taas na, master. Sa taas na. Sa taas na, master.
Ayan, man.
Hey, sulok ka doon. Sulok ka doon. Ang dami. Oh, wow, dami.
Uy!
Wow. Ang dami. Bisa mo, sir. Bisa mo, sir. Bisa mo, sir. Nagbabaan na, master. Ala sini. Grabe, dami.
Marami talaga.
Ala, dami.
Tingnan. Wow!
Ayun, master. Bisa mo, master. Yung bato.
Tulog. Ayun yan.
Ayun, master.
Tulog.
Yan. Ay, dito, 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 oh. Ayun, dami. Woo, ang dami. Oh, ay, ay, ay. Master, yung picture. Ang barangan. Allah. Allah. Napakarami niya, master.
Oh!
Wow! Ang dami niyan!
Wow!
Wow, ilagay, ilagay, ilagay.
Oh!
Ilagay, master.
Okay.
Ilagay, ilagay, ilagay. Yan. Wow, ang dami.
Wow, wow, wow.
Jackpot talaga. Wow. Oh.
Wow.
Allah. Ang dami niya, master.
Dito, dito, mas lalo dito.
Yan, dami niyan. Oo, ang dami niya, master. Ang dami niyan.
Ayan, ayan, ayan.
Ayun na. Ay, napakarami.
Ano ko?
Wow, shout out po sa ating mga viewers natin dyan kay Monet.
Wow! Wow!
Wow! Wow! Ang dami! Woo! Napakarami, master.
Ano, panalo!
Amazing! Wow!
Punong-puno.
Jackpot talaga. Woo!
Allah, First time, first time.
Napakarami! Woo! Jackpot!
First time, ha?
Allah! Amazing! Wow!
Panalo.
Panalo, master!
Wow.
Panalo!
Panalo.
Wow! Woo! Kulang yung ating lagayan, master. Dapat dinala yung sako.
Kaya yan, kaya yan, kaya yan, kaya yan.
Yung sako, kaya. Kaya, master. Dapat may sako kanina pala.
Ito, marami pa yan dito.
Ayun, magandang, magandang, magandang gabi na po sa atin lahat, mga master. Thank you so much sa ating wow, ang dami!
Wow! Allah!
Wow!
Swerte!
Woo, napakaswerte mo, master.
Allah!
Jackpot ka ngayon.
Wow!
Napakaswerte mo talaga, nilalang ka.
Ngayon pa lang ako nakasipyaw ng ganito karami.
Wow! Wow, grabe! Gandang hapon, Idol Biladog Vlog, mga Sir Prince.
Ngayon pa lang.
Thank you so much.
Wow!
And Noel Cornel, thank you so much, Idol.
Panalo. Parang ikaw.
Jackpot, master, dami!
Ulam natin maliliit mamaya.
Wow, ang dami!
Pakawalan, pakawalan.
Ala!
Ano? Kahit balik-balikan ko ba?
Dami. Kaya nga, kahit balik-balikan mo niya, master, napakarami niyan! Yan, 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 yan. Yan. Wow! Ayun na! Ayun na!
Ala!
Ayun na naman yun! Dami!
Woo! Grabe!
Panalo!
Panalo, master! Panalo!
Panalo talaga!
Wow! Sabay po ng buhos po ng ulan, mga master. Panalo po talaga.
Lagay mo natin sa lagayan.
Napakarami!
Lagay sa lagayan. Lagay mo sa lagayan.
Yan na, yan. Ayan, master. Yan. Lagay mo sa lagay, master.
Ayan mo muna.
Lagay mo sa lagay. Oh, sige, sige.
Sa amin mo muna doon sa ano, isba.
Yan, yan. Yan.
Ay, sa ano.
Wow! Yan na naman. Ayan na. Ayan na.
Wow!
Wow! Ang dami!
Allah! Mamaya, mamaya, sa amin muna yung unang huli doon.
Woo!
Sige, sipyawin muna, sipyaw.
Ay, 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 okay na.
Sipyaw, sipyaw, una mo.
Okay na, master. Okay, okay, master. Okay na, master. Okay, master. Okay, master. Andiyan na sa sako. Ay, na, ay na. Okay na, master. Sige na, master.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayun na, ayun na.
Dami.
Wow, ang dami!
Balikan ko dito, balikan ko dito.
Oo, balikan mo, master. Balikan mo. Ayun na.
Dami talaga dito eh.
Sir, delikado.
La.
Delikado. Weather is not feeling well.
Wow, master. Ang dami, dami, dami dyan. Ang dami. Karpa, karpa, karpa. Allah, ito. Allah, dyan na.
Wow!
Dyan na. Wow, ang dami. Wow.
Wow!
Woo, ang dami.
Paldo!
Wow, jackpot. Baldo, master.
Yes!
Wow. Woo.
Panalo!
53 viewers. Thank you so much po, mga idol. Thank you so much.
Aha! Allah!
Wow, ang dami.
Dami!
Idol, napakaswerte mo, idol.
Ulitin ko, ulitin ko.
Wow.
Marami talaga dyan.
Ah, grabe. Ang dami naman yan.
Grabe, swerte!
Napakaswerte. Ang dami, kahit paulit-ulit lang eh. Napakaswerte. Allah. Allah, no. Napakaswerte talaga, oh.
Uy!
Wow, ang dami talaga. Allah. Ang dami.
Yes! Yes!
Woo! Jackpot.
Wow!
Allah, grabe. Amazing.
Amazing talaga!
Grabe talaga, master. Ang galing mo. Yan ang sinasabi ko sa'yo, master.
Grabe! Kaswerte, napakaswerte talaga dito.
Kapag sinwerte ka talaga, swerte talaga. Allah.
Isang biyaya, ah.
Wow. Parang bumuhos na ng biyaya kaya Verador Vlog po, mga idol.
Oh! Oh!
Wow, wow, wow.
Oh!
Yan oh.
Oh! Hello! Wow!
Wow, ang dami.
Aha! Wow!
Grabe talaga. Dami.
Wala!
Allah. 25 viewers.
Swerte talaga.
Thank you so much. Wow. Dami mga master.
Tama yan.
Allah.
Mamaw, mamaw.
Wow. Ang dami.
Dito, dito.
Ay, sa gilid lang.
Allah.
Sulok ulit, sulok.
Dami, master. Yan, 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 yan. Yan.
Ala, dami dyan! Dami dyan! Dami dyan!
Ina, sinusunod ko.
Ina!
Wow!
Wow!
Grabe, ang dami talaga.
Wow!
Wow! Woo!
Panalo!
Grabe, panalo talaga.
Wala, gumagalaw-galaw talaga.
Wow, master.
Wow!
Ikaw na talaga.
Jackpot!
Ikaw na ang maswerte.
Sir, ilagay mo na ito sa sako.
Wow.
Ilagay mo sa lakang. Ilagay mo sa sako.
Dito, dito, babalikan ko ulit.
Oh, sige, sige, sige. Sige, master. Yan na.
Eh, na.
Wow! Ayun na, ayun na.
Oh,
Ala, uy.
Oh.
Yun, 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 wala.
dito.
Ala.
Dito naman, dito naman tayo.
Ikot, master, ikot, master, ikot. Ikot, master, ikot.
Yan. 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 Wow! Amazing! Dami niyan, master. Dami niyan. Dahan-dahan lang, master. Sure ball yan. Yan, oh. Wow! Wow! Ah! <laughs> Hala! Sumabit! Ayun na. Ayun na. Ayun na, master. Sige, sir. Isutin mo dyan, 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 dyan. Sa lalim, lalim. Sige, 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 dyan, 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 dyan. Ala, huli. Huli. Huli yan. Huli yan. Bakit yan? Ay, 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 ay. Wow! Dami sa lalim. Dami, dami, dami yan. Ala, grabe. Ala, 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 ala. Wow! Woo! Jackpot! 144 viewers. Wow, thank you so much po, mga master. Ala, dami. Wow. Grabe, mga master. Thank you so much. 148 viewers. Wow, amazing. Napakarami, mga master. Ayan, oh. Jackpot. Ayan, maraming maraming salamat po, mga idol, sa ating pagsubaybay sa ating live. Ating bida na si Birador Vlog. Thank you so much. Basta, so, ayun mga master, tapos ang ating pag-fishing. Sana natunghayan niyo po yung ating ginagawang pag-fishing, mga master. Yung huli namin, master, andun, kukunin po yung isang naming kasama. Dalawang sako po yung ating huli. Maraming maraming salamat po sa suporta. Bye-bye po and God bless.